Ang mga celebrities na nasa Philippine show business ay sumasabog kahit na sa mga huling taon na ito. Bukod sa pag-arte at pag-awit, mayroon din silang sariling mga negosyo, na nangangahulugang gumawa sila ng isang tiyak na halaga ng pera. Habang ang pagtukoy ng eksaktong mga halaga ng kanilang net worth ay maaaring maging nakakalito, narito ang isang listahan ng ilan sa mga kilalang artista sa pananalapi sa Pilipinas, batay sa kanilang mga karera at pakikipagsapalaran sa negosyo. Sampung pinakamayaman Actress sa Pilipinas. Sampu. Marian Rivera. Ang Kapuso Primetime Queen ay isang puwersa ng kalikasan sa showbiz ng Pilipinas. Sa kanyang mga iconic na tungkulin at pagkakaroon ng magnetic, hindi lamang siya isang pangalan ng sambahayan. Siya ay isang icon ng kultura. Ang kanyang matagumpay na palabas sa T V at pelikula, kasabay ng maraming tatak sa mga pag-endorso, ay may makabuluhang padded sa kanyang bank account. Idagdag pa ang kanyang mga pakikipagsapalaran sa mundo ng negosyo, at mayroon siyang isang recipe para sa tagumpay sa pananalapi. Ang kwento ni Marian ay tulad ng isang primetime hit puno ng drama, kagandahan, at pagtatagumpay. Ang kanyang tagumpay sa pananalapi ay itinayo sa isang magkakaibang portfolio ng mga tungkulin sa pag-arte, kapaki-pakinabang na pag-endorso, at mga pakikipagsapalaran sa negosyo. Bilang isa sa mga nangungunang aktres ng Pilipino, ang kayamanan ni Marian ay madalas na ihahambing sa iba pang mga nangungunang kilalang tao sa Pilipinas. Siyam. Kim Chiu. Nagsimula ang kanyang paglalakbay sa stardom nang manalo siya sa reality T V show na Pinoy Big Brother, Teen Edition, noong two thousand six. Ang tagumpay na ito ay nagtulak sa kanya sa limelight at itinakda ang yugto para sa isang matagumpay na karera sa show business. Ang kanyang mga unang taon ay minarkahan ng isang serye ng mga tungkulin sa telebisyon at mga pagpapakita ng pelikula na nakatulong na maitaguyod siya bilang isang pangalan ng sambahayan sa Pilipinas. Bilang karagdagan sa pag-arte, siya ay nag-venture din sa industriya ng musika. Inilabas niya ang mga album at walang kapareha na natanggap ng kanyang mga tagahanga. Ang kanyang mga musikal na hangarin ay nagdagdag ng isa pang stream ng kita sa kanyang portfolio, na pinapahusay ang kanyang pangkalahatang halaga ng net worth. Ang mga pag-endorso ay isang kapaki-pakinabang na mapagkukunan ng kita para sa maraming mga kilalang tao, at si Kim ay walang pagbubukod. Siya ay ang mukha ng iba't ibang mga tatak, kapwa lokal at internasyonal, na makabuluhang pinalakas ang kanyang mga net worth. Ang kanyang mga pag-endorso ay sumasaklaw sa iba't ibang mga industriya, kabilang ang fashion, kagandahan, at teknolohiya. Pati ang kanyang mga negosyo at investment.
Walo. Sarah Geronimo. Siya ay itinuturing na isa sa mga most accomplished entertainers of her generation. Tinukoy siya ng mga publikasyong media bilang popstar royalty ng bansa, at inuri siya bilang isang triple threat entertainer. Ang popstar royalty ay nakakaakit ng mga madla mula pa sa kanyang mga kabataan. Mula sa mga chart-topping hits hanggang sa mga blockbuster na pelikula, maraming mga negosyo, ang talento ni Sarah ay walang alam na mga hangganan. Ang kanyang savvy sa pamamahala ng kanyang karera at kita, kasama ang kapaki-pakinabang na mga deal sa pag-endorso, ay ginawa sa kanya hindi lamang isang pop sensation kundi pati na rin isang pinansyal na powerhouse. Ang buhay ni Sarah ay tulad ng isang hit concert puno ng enerhiya, talento, at isang pulutong na nagmamahal sa kanya. Siya ay isang co-founder ng G Productions, isang kumpanya ng produksyon na gumagawa ng mga concerts and shows. Ang pagbuo ng kumpanya ay ipinaglihi ng kanyang asawang si Matteo Guidicelli sa panahon ng pagsiklab ng COVID nineteen pandemic, kung saan sila ay nag-film ng mga video ng musika sa bahay. Noong twenty twenty-three, binuksan ng dalawa ang G Studios sa Alabang, Muntinlupa. Inilarawan ito bilang isang halo-halong gusali na magsilbi sa lahat ng mga pangangailangan sa advertising, media, at kaganapan, na lalong nakakadagdag sa kanyang net worth. Pito. Maine Mendoza. Ang kanyang ina ay isang accountant na nagmamay-ari ng isang bilang ng mga istasyon ng gasolina sa Bulacan habang ang tatay niya ay isang engineer na nagsusumikap sa negosyo sa konstruksyon ng kalsada. Nag-ventured si Maine sa negosyo ng fast food business matapos na bumili siya ng isang franchise ng chain ng American restaurant na McDonald's, na itinataguyod din niya. Formal na binuksan ang kanyang restaurant noong August twenty seventeen, sa kanyang bayan sa Barangay Santa Clara, Bulacan. Ang eksaktong lokasyon ng kanyang negosyo ay sinasabing matatagpuan malapit sa negosyo ng istasyon ng gasolina ng kanyang pamilya. Ang pagiging Philippines' Most Googled Female Personality noong twenty fifteen, at ang Most Tweeted Filipino Celebrity in the World noong twenty seventeen, siya ay itinuturing na may malawak na impluwensya sa internet at social media na kinikilala ng mga parangal na nagbibigay ng award, na kumita ng kanyang pamagat bilang social media queen. Anim. Heart Evangelista. Isang artista, icon ng fashion, at pintor, ay ang sinta ng mataas na lipunan ng Pilipinas. Hindi lamang siya isang magandang mukha sa mga screen ng T V at pelikula, siya ay isang muse sa mundo ng fashion at sining. Ang talampas ng puso para sa mas pinong mga bagay sa buhay ay umaabot sa kanyang masigasig na mga desisyon sa negosyo, kasama na ang kanyang sariling mga linya ng fashion at kagandahan.
Ang kanyang kasal sa isang politiko ay lalong nagpalaki ng kanyang bank account. Ang buhay niya ay tulad ng isang kaakit-akit na fashion magazine, puno ng estilo, kagandahan, at kagalingan. Siya ay ang co-founder at co-C E O ng Pure Living, isang beauty and wellness company. Isa rin siyang co-owner ng Harlan Beach Resort sa Boracay. Siya ay naging isang staple sa Fashion Week na dumadalo sa mga palabas sa Paris, New York, at Milan ng mga nangungunang taga-disenyo tulad ng Dior, Chanel, Louis Vuitton, Yves Saint Laurent, Fendi, Gucci, Versace, Dolce at Gabbana, Balmain, bukod sa iba pa, na lalong nagpapalakas ng kanyang net worth. lima. Kathryn Bernardo. Isang pinaka-in-demand at box office star na bituin, siya ay kilala sa kanyang mga tungkulin sa pelikula at telebisyon, pati na rin ang kanyang mga pag-endorso ng tatak. Siya ang teenager na reyna ng sinehan ng Pilipinas, na nanalo ng mga puso mula noong siya ay bata pa. Ngayon, hindi lamang siya sensasyon sa box office, siya ay isang business mogul in the making. Ang kanyang matagumpay na mga proyekto sa pelikula, kasabay ng kapaki-pakinabang na mga pag-endorso at matalinong pamumuhunan, ay nagpataas ng kanyang halaga ng net worth. Ang paglalakbay ni Kathryn mula sa isang teenager na bituin hanggang sa isang pinansyal na powerhouse ay tulad ng isang fairy tale, nakakaakit, nakasisigla, at puno ng mga sandali ng mahika. Marami siyang mga negosyo. Inilunsad niya ang kanyang negosyo na nail salon, Kath Nails ng K C M B, na mayroong walong sanga sa buong Pilipinas. Noong twenty twenty-two, binuksan niya ang isa pang salon ng kuko, ang Glow Up Lounge, na mayroong limang sanga sa buong bansa. Itinatag din niya ang isang boutique hotel, ang Isla Amara, sa El Nido, Palawan, kasama ang aktor na si Piolo Pascual at iba pang mga kasosyo. Apat. Bea Alonzo. Ang isang kilalang artista at negosyante, si Bea ay kilala para sa kanyang karera sa pelikula at ang kanyang mga pakikipagsapalaran sa negosyo, kasama na ang kanyang sariling hasyenda, at mga real estate investment sa Pilipinas at sa Spain. Si Bea ay naging isang box office queen. Ngunit hindi lamang siya isang box office queen, siya rin ay isang masigasig na negosyante. Mula sa mga tungkulin ng pelikula hanggang sa mga pag-endorso, siya ay nagtayo ng isang imperyo na kahanga-hanga bilang kanyang saklaw ng pag-arte. Siya ang uri ng bituin na kumikinang pareho kahit nasa labas ng screen, na pinipigilan ang lahat ng bagay na hinawakan niya. Si Bea ay isang mayamang babae, isinasaalang-alang ang kanyang mga kita mula sa mga proyekto sa pelikula at T V, hindi upang mailakip ang kanyang mga deal sa pag-endorso at pamumuhunan.
Tatlo. Anne Curtis. Ang isang matagumpay na aktres, host ng telebisyon, at modelo, siya ay kilala para sa kanyang mga pag-endorso ng tatak at mga pakikipagsapalaran sa negosyo. Siya, ang isang It Girl of the Philippines, ay isang puwersa na mabibilang sa showbiz. Ang actress-host model na ito ay hindi lamang tungkol sa glamour. Siya ay isang powerhouse ng negosyo. Mula sa kanyang mga pelikula sa blockbuster at ang mga palabas sa T V sa kanyang matagumpay na cosmetic line, alam ni Ann kung paano makamit ang kanyang katanyagan. Ang kanyang talampas para sa fashion at knack para sa negosyo ay gumawa sa kanya ng isang modelo ng papel para sa mga nagnanais na negosyante. Ang kwento ni Ann ay tulad ng isang fashion runway, naka-estilo, kaakit-akit, at palaging nasa spotlight. Inilunsad niya ang kanyang linya ng pampaganda sa Pilipinas, ang B L K Cosmetics. Noong twenty twenty, inilunsad din niya ang Recess, isang brand na aktibong damit, kasama ang kaibigan na si Isabel Daza. Noong naman twenty twenty-one, inilunsad din niya ang Tilly Dolly, isang brand na may suot na sanggol na kasama niya ang hipag na si Solenn Heussaff, na lalong nakakadagdag sa net worth nito. Dalawa. Gretchen Barretto. Ang isang veterano na aktres, si Gretchen ay kilala para sa kanyang karera sa pelikula at ang kanyang mga pamumuhunan sa real estate at luxury goods. Bukod sa malalaking bahay, resort, at luxury cars, may mga negosyo rin na naipundar si Greta. Ang assets niya ngayon ay nagkakahalaga di umano ng two point six billion pesos. Si Gretchen Barretto, o La Greta, sa kanyang mga tagahanga, ay ang halimbawa ng klase at pagiging sopistikado sa Philippine showbiz. Ang nakamamanghang aktres na ito ay nasa limelight mula noong mga taong teenager, at hindi lamang siya isa sa may magandang mukha. Gumawa siya ng ilang matalas na gumagalaw sa negosyo at pamumuhunan. Dagdag pa, ang pagiging bahagi ng malakas na lipi ng Barretto ay hindi bumababa ang bank account. Mula sa maluho na bakasyon hanggang sa taga-disenyo ng lahat, nabubuhay si Gretchen sa buhay sa paraang gagawin kahit na si Cinderella ay maiinggit. Isa. Sharon Cuneta. Base sa kanyang naipundar na mga properties, certified billionaire na ang megastar na si Sharon Cuneta. Ang assets niya ngayon ay nagkakahalaga di umano ng two point seven billion pesos. Bukod sa malalaking bahay, resort, at luxury cars, may mga negosyo rin na naipundar si Sharon. Madalas na itinuturing na matriarch ng Philippine showbiz, ang karera ni Sharon ay sumasaklaw sa mga dekada at kilala siya sa kanyang malawak na mga pag-aari, kumpanya, at pag-endorso ng tatak.
Si Megastar ay hindi lamang isang pangalan ng sambahayan. Siya ay isang institusyon sa libangan ng Pilipinas. Ang kanyang karera ay sumasaklaw sa mga dekada, na may mga hit songs, blockbuster films, at mga palabas sa T V na gumawa sa kanya ng isang minamahal na figure sa buong bansa. Ngunit ang actress ito ay hindi lamang tungkol sa talento, mayroon din siyang mga smart sa negosyo. Ang mga pag-endorso, real estate, at pamumuhunan ay nakabalot ng kanyang savings ng maayos. Ang buhay ni Sharon ay tulad ng isang pelikulang star cinema na may all-star cast, kaakit-akit, matagumpay, at may nakakaaliw na kwento.